Bumubulusok ang mga tirada dito sa Bocaue City Mall. Rising star ng Bulacan na si Vince Pascual, napalaban kay Chin Lim ng Pinas. Napakalupit at ang bilis nitong dalawang player. Isang panibagong araw na naman ang pakikipagpraktisan dito sa Bocaue City Mall. Unti-unti na nga dumadating ang ating mga manlalaro. Napalaban ako at tinuruan ko na itong 3-year-old player na dumayo sa atin dito, mga ka-chess club. Nilabanan ko na rin itong si Vince Pascual. Race to 2 wins kami, mga ka-chess club, o best of 3 match. Nanalo ako sa first game at dalawang sunod naman ako ni Vince Pascual. Napakalupit na talaga ng batang ito, mga ka-chess club. At pamaya-maya pa nga ay nagsidatingan na ang mga manlalaro dito sa Bocaue City Mall. Natutuwa ako at ginaganahan akong ipagpatuloy ang ganitong gawain. Lalo't na't karamihan ng pumupunta dito sa Bocaue City Mall ay mga kabataan. Kabataan na gustong matuto at mag-improve sa paglalaro ng chess. Walang imposible sa taong may pangarap at sigurado ako, one of this day, isa sa mga kabataan na ito ang sisikat at magiging isa sa pinakamahusay na manlalaro ng chess dito sa Pilipinas.
Tara, samahan niyo ako dito sa MerryMart. Bibili tayo ng makakain ng mga player natin dito. Tara. MerryMart.
Naisipan ko nga mamili ng ilang mga pagkain dito sa MerryMart para maipamigay sa ating mga manlalaro. Masarap kasi yung naglalaro ka na may kinakain, mga ka-chess club.
Papapremyo natin, may mga tanong tayo sa mga bata. We will be playing games here. Just a simple question and answer. Kung sino ang unang makakuha ng tamang sagot, may prize. Ano ito? Namili ako ng mga papremyo natin. Sino ang <clears throat> unang Grandmaster sa Asia?
Wesley So.
Sino?
Si Wesley So po.
Wesley So. And mali yun.
Magnus Carlsen.
And
Magnus Carlsen.
And Magnus Carlsen. Who is the Asia's first Grandmaster? Yes.
Hikaru.
Hikaru Nakamura! <laughs> Taga-US yun eh. Hindi naman yung taga-Asia eh. Eh, Mikhail Tal, no? Ay, walang nakakaalam sa inyo.
Sir, clue, lalaki, babae. Kilano ba?
Daniel ba?
Then, he is the Asia's he. That means lalaki, no? He is the Asia's first Grandmaster.
Ah, first. Hindi pala first si Wesley So.
Asia's first Grandmaster.
<laughs> Wala nakakaalam? Sirit na? Oh no! Okay. Kids, kids, listen. You should know this. This is a history, no? So, walang nanalo, but I will give you the answer for an information sa inyo, no? Para maalam natin. Parang hindi tayo kumpletong chess player, lalo na Pilipino tayong chess player, kung hindi natin siya kilala. Siya ang kauna-unahang grandmaster sa buong Asia, hindi lang dito sa Pilipinas, ha? Sa buong Asia. Ang pangalan niya ay si Grandmaster Eugene Torre. Ayan. Anong piyesa ng chess ang kapag ka sinulong mo paabante, hindi na pwedeng bumalik?
Pawn po.
Pawn. You got it correct. Congratulations. Sinong chess content creator ang may pinakamaraming follower sa buong mundo?
Gotham Chess.
Atam Chess is correct!
The idea. Sacrifice the queen!
Anong term sa chess kapag ka wala nang ibang matirahan yung king? Ha?
Stalemate or draw?
Correct! Kailan ang kauna-unahang over-the-board tournament na inorganize ng Mobile Chess Club Philippines?
30?
Anong 30? Anong buwan?
December 30?
December 30 is correct!
Sobra akong natutuwa sa mga batang ito na punong-puno ng pag-asa, pagpupursige at determinasyon na gumaling sa paglalaro ng chess. Abangan din ninyo sa mga susunod na video natin ang full matches nitong si Rising Star ng Bulacan na si Vince Pascual at si Chin Lim ng Pinas.